Yun, balik tayo sa healthy living ulit at nakita nyo naman, ayan, nakasama ko natin si Mami kahapon, balik ay na tayo dahil nga matagal-tagal tayong tayong nahinto sa pag-aay na. Parang two weeks o one week, parang ganyan. At yung mami ko na yan, yung naka-red, siya yung una nagdala sa amin dyan, kasama yung mga tito namin at saka tita namin. At napakaganda rin naman talaga ng benefits niyan sa mga kalusugan, lalo na sa may mga edad-edad. Tayo kahit walang may edad, wala pa masyadong edad-edad eh. Ginagamit na rin natin yan para kahit papano nga eh matitox yung mga bagay na naipasok natin sa ating mga katawan. Gaya ng alak, puyat at kung ano man mga nakakain natin. At saka yan, ang kagandahan niya, marami ka rin nakakasalamuha dahil kada upo mo dyan, iba-iba yung nakakatabi mo araw-araw. At yan nga, uh, matagal-tagal nga akong nawala dyan. Kaya nag-video-video ulit tayo. At saka ayan, pinsan pala to ng classmate yung si Mary Jane. Yan, shoutout kay classmate Mary Jane Ramos. At saka ito. At meron din ako naka-schedule na, na practice yung banda ni Bena, yung geng-geng ni Bena. Kaya sakto yung pagpunta ko dyan sa Baliwag, eh, naglibot-libot muna ako dyan at nag-stay na ako dyan. Dahil nga may schedule kami ng practice at humanap ako ng makakainan ng fishball. Meron isang parang galit na galit yun, no? Hindi naman galit na galit, basta yung fishballan doon, eh, hindi kami nagkasundo. Kaya lumipat ako ng hanap ng makakainan ng fishball. At dito ako napunta sa may munisipyo. Ayan, yung katabi ng Mariano Ponce High School. At mamaya-maya magkikita nakita na kami nila paring uh, Bena. At saka yan, sarap na sausawan dyan sa mga tropa natin dyan, madada ng, ng, ano, ng Baliwag na gustong magpo-trip ng fishball dun sa tapat ng ano na yun, pwede ron, sa tapat ng munisipyo. At saka ito, pupunta na tayo sa sa Shell, yan, sa may malapit lang sa flyover. Medyo traffic dyan at alam niyo naman yun. Lagi naman experience yan dyan lang sa Shell. At naghahanap kami ng studio, eh doon lang meron sa Tangos na may posibleng magbukas. At nagbukas din naman, napakiusapan namin kahit pinagsasara na ng nung may-ari. Ang ganda na rin ng gamit doon at saka taas na rin ng rate, two fifty per hour pa. Tapos kada hiram mo ng gamit ay, ay may fifty. Kunyari base fifty pesos gano'n. At ito na, nandiyan kami ron sa eh, Ensayo Music Studio. Tapos na-recognize na, nakilala niya rin ako. Di ba may studio ka rin dati? O Bijam Muse, Bijam yan. Eh sabi ko, opo meron. Kaso wala na ngayon. Nagsara na ako. Kaya ngayon eh, nakiki-studio studio tayo. Sayang yung studio ni Parin Toto eh. Eh hayaan mo, may, may video tayo ron mamaya. Mamaya ko palang may edit. At ito na nga yung makasama natin. Yan, magkasama pa rin pala kami ni Bok dyan. Naknanto ako. Nakita, nakita ko pa yan. Eh, hindi ko alam na kasama ko pala siyang tutugtog kila Bena. At saka ito nga yung magandang studio na. Pagkatapos niyan, isang mabilisang practice lang kami. Dahil hindi ko halos makakuha yung mga pinagtutugtog. Nakakabobo talaga minsan tumugtog ng hindi mo, hindi pamilyar sa'yo o hindi hindi mo lagi napapakinggan. At saka ito, pauwi na kami at may pinag-uusapan kami ni Paring Bena na kung kailan niya ako tuturuan ng, ng riff na yon na kailangan ko maaral. At pagkatapos noon, dumaan ako kila Paring Toto, natuloy pala yung shot-shot nila. Pagkatapos natin mag-healthy living kanina, eto, para balance ang buhay. Syempre, na-shot kami ng konti dyan. Konti lang, mga, mga pampainit lang ng gabi dahil nga medyo maulan-ulan.
Oh, last game, last game mga kaibigan. Scatter na, ayan, Yossi ha.
At ito ang mga pinaggagawa lang niya, mga nag-scatter lang.
Robin Padilla, oh. Lahat nasa Senado to. <laughs> Ito, lulong. Ito na po, lulong. <laughs>
Pampito yun ah, pampitong
Video, scatter! Okay. Test, test, test. Okay na na. Last, last, last. Ano?
Uy.
May kusa yan. Pag matatalo ka, may kusa yan. <laughs>
Hintayin natin scatter. Pare, pag nag-scatter daw to kay Toto, ilalabas daw ni Dudut yung puwet niya.
Uy! Pare, dami yan, dami yan oh, dami yan oh.
Oh, lalabas ni Toto yung?
Ayun, dami oh, boom.
Hindi, ilalabas ni Dudut. <laughs> Hindi si Toto. Ilalabas ni Dudut yung puwet niya.
Oh, magbe-vertical ako, nakalabas ng pet.
Uh,
Ayan, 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 ayan.
yung dolphin nilalabas mo.
Oo, oo, oo. Yan.
Yung ano, ano yun?
Trending pa naman ngayon yan.
Mythical.
Eh, tangina mo, lumabas ka. Tot, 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 tot. <laughs> Taas,
Uy, wait lang! May TikTok!
Hindi ko na video. Okay na, okay. Tete na, tete na.
Jacket na ako, jacket na ako.
Uy. Ah, paano ba? Eh, ginagabi na tayo. Parang Toto, uwi na kami.
Hindi tayo ginagabi, no?
Next time na pare. Sige, sige. Bahala na buhay mo.
Wala akong sinasabi.
At yun, nag-uwi na kami dahil nga wala nang pag-asa manalo si Paring Toto sa scatter dahil nalulung na.
Ingat, ingat, ingat. Yung mga plastic cover. Siyempre.
Hindi, joke lang. Basta yun, talo.
Kaya ko yun.
Kaya uwi na kami at pagkatapos natin syempre mag-shot ng konti kinabukas maga-maga, nag-ainan na tayo syempre para kahit pa paano bawi.
Ingat, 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 ingat. Ito mo. Ano na tayo Tarzan? Akala ko nanonood tayo Tarzan.
Balance healthy living nga tayo. At isang mabilisan lang din yan. At mamaya, dito ngayong araw na ito, dito ako pupunta naman kila mami. At dito ako mag, ah, ano tawag doon? Magla-lunch. Basta may inaayos ako dyan. Dahil dito ako nag-upload na nag-upload dahil mas mabilis ang net dito. Pero seron sa Plaridel. Tsaka yan, nag-ay na nga tayo. Maraming bago, may bagong staff din. At syempre, sa mga tropa natin may kamag-anak na gusto mag-try na ay na dyan, P M nyo lang sila sa kanilang page. Libre lang, o pwedeng walking yan, napakalapit lang yan sa R C S. Magtanong nyo lang, ay na Baliwag yan. Sa lahat ng klase ng karamdaman, try nyo lang. Baka sakaling makatulong din sa inyo. At saglit lang yan, thirty minutes lang naman yan yung pagsala nyo.
Just Marco!
Pero malaking ginhawa, malaking tulong ang maaaring maidulot nito sa inyo. At marami ng testimony at napakadami talaga nag-aaya na dyan araw-araw.
Sisig Mayo! Hembo kayo!
Kaya try nyo rin, baka matu- makatulong din sa inyo.
Hembo kayo!
At yun, sa mabilisan niya yan, dahil nga medyo maulan, magkakapote na tayo at pauwi na tayo. At yun lang. Basta sa gusto mag-try na ay ng Baliwag dyan, try nyo lang yan. At saka sa gusto mag-scatter, lubayan nyo na yan. Yun lang, suminyo kapayapaan. Peace be with you. God bless.